Ay, magandang magandang araw na naman ho sa inyo lahat. Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mister Lunch. Ayan. Kumusta ho lahat aking followers? Hi, hi, hi sa inyo lahat. Hello. Ayan. Ba, andito na naman ho ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mister Lunch. May nagtatanong ho, may nagtatanong ano. Ah, meron daw ho bang inumin na mga nakabote na ah, na walang alcohol content? O yung mga wine or anumang klase. Meron ho, meron ho. Yung tinatawag ho na sparkling. Oho. Eto, nasa harapan nyo. Ito ay isang uri ho ng sparkling. Ayan, okay. Ito ho'y wala hong uh, alcohol content o zero percent alcohol. Zero. Ito, asin, meron. Meron ito at masarap po ito, ha. Kaya yung mga naghahanap po dyan ng, uh, naghahanap po dyan ngayong darating na Pasko, New Year, mga reunion, naghahanap po kayo, mga babae na uh, ayaw ho ng may alcohol ang iniinom. Ito ho, na, nababagay sa inyo. Isang uri ho ng sparkling wine. Uri ho ng wine yan, ano? Sparkling. Okay, ito, eh, ano ho ba itong akin na to? Ito, ito naman may pink ato, oo, eh, Rendes Boss, oh, sparkling, oh, Gazelle. Non-alcoholic, nakalagay na ho sa ibabaw. Kaya kung kayo naghahanap po, meron na meron, no, marami ho sa mga, uh, ito actually sa Pure Gold ko binili ito, eh. <laughs> Pure Gold, baka naman. Napakarami ho doon, magsasawa kayo. Siyempre, kailangan ho tingnan nyo, kasi meron din ho yung may alcohol content at meron hong walang alcohol content. Pero alam nyo, pag ito may alcohol content, medyo mahal ho ang presyo nito. Pag ito walang alcohol content, medyo mura-mura ho ang presyo niyan. Ito, kagaya nito, mura lang ho ito. Nasa two hundred pesos lang ho ito. Kaya, <laughs> murang-mura, ha? Yan, oh, meron naman ho yan, mga lampas, mga two hundred. Oh, pero pag ini may alcohol content na ho yan, yung mga sparkling, mahal na ho yan. Okay? Okay, ang tanong, sabi ni Ramil Cruz, sa kabilang channel, meron daw ba? Meron ho. Mapapanood mo to, Ramil Cruz, para sa iyo. Shout out sa iyo. Na uh, non-alcoholic, meron na meron. Ayan po. Ito po isang example na walang alcohol content. Okay. Pag-usapan naman ho natin ang sparkling wine. Kailan ba nagsimula ito? Alam nyo ang sparkling wine, ano? Ito ho, no? Ang mga sparkling wine, seventeen hundreds nag-start na ito sa bansang France. Ito ho'y galing ho sa bansang France at ito gawa ho ito sa mga ubas. Tandaan ho natin, sa ubas ho gawa ito. Doon nga, uh, uh, sparkling, ibig sabihin pag sparkling o mga champagne, mostly doon ho nanggagaling sa bansang France. Ayan po ang tandaan po natin, ano? Okay, ito gawa ho sa mga ubas. Again, okay, kailan ba nag-start to? Noong seventeen hundreds pa ho. Alam nyo, no, nagkaroon ang yung, yung uh, hari ho ng France noong seventeen fifteen. After fifteen years, ho, seventeen hundreds ho nag-start to. After fifteen years, noong seventeen fifteen, uh, yun hong uh, King of France nagkaroon ho ng malaking salo-salo sa palasyo ho ng France noong seventeen fifteen.
After fifteen years old nung na-discover ito. Alam niyo ba, ito'y pinainom ho ng King of France sa kanilang mga bisita, yung mga mga politiko, mga businessman, at kanilang mamamayan, yung mga sikat ho na kaniyang mga bisita. Ito ho, sparkling wine. Ito, istorya ho nito. Okay? Ayan. Gawa ho sa ubas, ha? seventy, seventeen hundreds ho nag-start. Noong seventeen fifteen, ulitin ko, sinerve ho ng King of France. No, sila ho may handaan sa kanilang palasyo sa bansa hong France. Okay? Ayan. Siyempre, <laughs> ano gagawin natin? Titikman ho natin. Alam niyo ito, totoo, no? Ah, ito ho ngayon ang iniinom ko eh. Aha. Ito. Ayan. Ito, ito, ito para sa akin, masarap na masarap po ito. Well, alam naman ho natin, pag may mga championship ng karera ng sasakyan sa ibang bansa, di ba? Kar-, uh, championship ng basketball, mga ganun, mga championship, di ba ho? Ay, uh, iniinom ho ito eh, di ba? At kailan ho, ah, payo ko lang mag-ingat ho kayo, no? Eh, kasi ito, tinatawag ho na cork. Ayan, may cork ho yan, ano? Tapos ito, ayan, may alambre ho yan. Ayan, tatanggalin yung ganyan. Ay, ulitin ko lang ho, ah, huwag nyo itatapat sa tao to, sa mukha, makakasakit ho kayo, ha? Kasi ito pumuputok, ayan ho, oh. Ayan, oh, oh. Kaya cork ho ang tawag dyan. Isang araw ho, ito naman i-explain ko yung cork. Ayan, oh. Ayan, okay. Oh, bubuksan ho natin, ha. Ayan, ganyan. Pag ho kayo magbubukas, ganyan, huwag nyo itatapat sa harap ng tao kasi bigla hong puputok yan, oh, sa harap nyo, ha. Makakadisgrasya. Ayan, oh. Ayan, ganyan nyo lang, so wala hong tao. Okay? Maganda ho niya, ipatong nyo sa lamesa, tsaka nyo hawakan kasi para uh, pag ho ganyan, medyo mahirap. Baka mabitawan nyo, mabasag. So, ganyan, ayan, para ho naka-alalay yung baba. And then, ganun nyo lang, oh. Oh! Happy birthday! Kahit wala akong birthday. Ganda yung ano ho. Ayan. Wow, ang bango. Okay, ang bango. Ang pangalan ho nito ay Sparkling Gaze, Gazevi. Gazevi. Ayan. Tikman natin, tikman natin. Oh, <laughs> oh. Basta ho sparkling at uh, mga champagne. O, sparkling ho, expect nyo na ho nagbabubbles yan. Yan. Pag ho nagbabubbles ang inumin, masarap. Yan. Sparkling yan. Okay. Napakasarap ho. Napakasarap ho. Sa totoo lang. Malamig ho to. Ito pinalalamig ho, ah. Pero pag iniinom mo to no, without ice, oh, no yelo. Palamigin nyo na ito, malamig. Sarap. Grabe. Oh. Oh, sarap. Yan. Kaya kung kayo may tanong ko about mga sparkling, mga kung ano bang mga wine ang gusto nyo, eh comment down below. Ano po? Ramil Cruz, para sa ito, shout out sa iyo, ha. Ayan. Hindi ko lang alam kung saan lugar, nakalimutan ko eh. Oo. Hindi naman yan nilagay. Okay. Ang tanong kung meron bang non-alcoholic, meron ito mga ganito. Marami. Meron hong champagne yan, meron sparkling. Susunod, champagne naman natin pag-usapan. Kaya sarap po, oh. Sparkling, yun ang natin naging topic. Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mister Mister Lunch. Follow and share nyo naman ho ako, ha? In God, in God we trust. At uh, comment down below. Babu.